Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Pinapakuluan ko na po ang gagawin nating pork tonkatsu, pinalamig at ngayon pinatuyo natin. Pagkatapos po nito ay ibababad ko po ito sa may itlog, asin at paminta ng kaunting minuto. Ito po ang ating mga kagamitan o ang ating ingredients, harina at breadcrumbs. At syempre, bababad po natin yung muli ng itlog yan upang nang sa gayon lumaki po siya, no? Ayan po, para dumikit po yung harina na may asin at paminta. Pagkatapos po ay ibabalik po natin yung muli sa itlog upang lumaki po yan. Maging macho baga at malaki. Para pag kinain natin ay magana dahil ang laking tignan. Ganyan din po ang ginagawa sa mga restaurant. Ayan, pabalik-balik po yan sa itlog at saka sa harina. Ano bang tawag dyan? Kailangan natin siya mabalutan ng itlog, tapos harina, tapos ibalik ulit sa itlog, tapos harina ulit. Gagawin ko po ito ng 3 beses upang nang sa gayon ay makapal po o kumapal po ang texture ng ating karne. Ayan, kung ayaw nyo pong gayahin, huwag nyo pong gayahin. Ito lamang po ang aking paraan at pinapakita ko lang. Ito po ay lulutuin ko para sa aking pamangkin. At ayan na nga po, pinakahuli ay nilagay ko na po sa breadcrumbs. Ayan, kung wala po kayong breadcrumbs, pwede po yung mga tinapay na hindi nyo po kakainin na o hindi nyo nagagamitin. Pira-pirasuhin nyo po at pwede nyo pong ipambalot yan. Pagkatapos po ay atin na pong pipirituhin yan po kapag talagang buong buo na ng pagkakabalot ng breadcrumbs. Ayan po, no? Pasensya na po at hindi ko na na-video. Ang sunod po nito ay hinanda ko na po ang ating salad. Meron po tayong mansanas dito, pipino at lettuce. Bahala po kayo kahit ano pong salad o ingredients ng salad ang gagamitin nyo. Pwede naman kahit repolyo, parang gawin yung coleslaw para lamang po mag-balance ang ating kinakain. Kaya ay na po, no, hinahalo ko na po ang mansanas, ang lettuce, at ang pipino at nilagyan po natin yan ng sesame seed dressing. At paboritong paborito ng pamangkin ko, tignan nyo, di ba? At ito po ang ating presentation. Ayan! At ayan nga po, dahil may sobra pang harina at breadcrumbs, yung po mga sobrang ulam ay binalot ko na at ginawa ko na pong burger patties. Pinirito ko na po, ayan na po, oh. Request po ng pamangkin ko yan. At ako po'y gutom na gutom na, kain na rin po tayo. Dahil huhugasan ko pa po ang mga kalat, ayan po ang mga kalat. Huwag po natin itong iwanan, baka ito'y ipisin sa ating lababo. At ayan na, charan! Maraming salamat po sa panonood.